Hello, hello, hello. Magandang hapon mga kapilipi. Shout out po. Nandito tayo sa may Anilao, Batangas, mga kapilipi. Shout out po, yun po yung haring araw. Palubog na po yung haring araw, mga kapilipi. So, makikita niyo sa aking screen. Yan po yung haring araw, mga kapilipi. Ayan, nandito tayo sa may paligid. Yan o. Meron tayong huhulihin. Oh. Yan, hindi na huli. Dito po tayo sa may Anilao, Batangas. Ito po yun. Napakaganda po ng kanilang mga dive resort dito, mga kapilipi. Dito lang po sa may Anilao, Batangas. Palubog na po yung haring araw, yung sunset. Yan ang tinatawag na sunset, mga kapilipi. Napakaganda po. Ang ganda, pero madilim. Yan, mga kapilipi. Nandito tayo sa may sunset. Again, shout out po mga kapilipi. Nandito tayo sa may Anilao, Batangas. Hello mga kapilipi, dito ang magandang hapon. Nandito tayo sa may Batangas. May Anilao, Batangas. Sunset, napakaganda po. Palubog na po siya. Nandito tayo sa paligid-ligid ng resort. Yan. Yan. Take two, take two. Yan. Yan po, napakaganda po mga kapilipi. Ang ganda po ng sunset. Yan. Wow. Super view. Ang kanilang sunset dito. Napakaganda mga kapilipi. Ayan oh. Palubog na po yung sunset mga kapilipi. Yan oh. Wow.
Yan. Shout out mo, shout out mga kapilipi. Hanggang sa paglubog ng sunset na yan, napakaganda po. Yan, napalayo na po tayo. Yan. Ito po yung dinadaanan ko. Ito po yung paligid ng mga beach resort, mga kapilipi. Yan. Ayan. Pawala na po yung haring araw, yung sunset. Napakaganda po ng tanawin. Yung paglubog ng haring araw, yung sunset na yan. Ayan, naglalakad tayo sa paligid ng mga beach resort. Dive beach resort nga pala. Sorry. Yan. Ano. Wow. Ang ganda. Ayan. Ayan. Yugi! Yan, nandito tayo sa ano, may mga naliligo pa rito. Kahit ganitong oras. So, hindi tayo makaligo. Wala tayong dalang panligo. Ayan. Ayan, palubog na po siya ang haring araw. Ayan. Wow. Nice. Ito po yung mga beach resort. Ayan. Ayan, sa paligid niya. Ayan. Wow. Yan po, makikita niyo po yung Casabia Dive Resort. Ayan. Yan mga kapilipi. Yan, nice niyo makita yung silip yung aking munting video. Ayan. Ito naman yung Vista Playa. Wow. Ano? Vista Playa mga kapilipi. Vista Playa.
Oh, may sounds na doon. Doon sa area. Aalis tayo. Dito lang tayo sa walang sounds, mga kapilipi. Para hindi tayo magbura, mag-delete. May sounds doon. Wow! Ayan, mga kapilipi. Umabot na sa takdang oras. Ayan. Hindi tayo makaligo, wala tayong pambili, wala tayo pang ligo. Palubog na yung haring araw. Ang sunset. Wow. Wow na wow talaga. Yan. Wow. Nice. Yan, palubog na siya. Malapit na siyang mawala. Oh, maraming isdang maliliit, mga kapilipi. Wow. Wow. Yan, oh. Palubog na. Wow. Nice. Yan. Yan. Palubog na po yung haring araw. Ayan, oh. Sunset, palubog na po. Wow, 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 wow. Ang ganda ng sunset. Wow. Wow. Nice. Nice view, mga kapilipi. Ayan, wala na po yung haring araw, oh. Wow, nice. Nice move, mga kapilipi. Wala na pa yung haring araw. Palubog na po siya. Ayan. Putulin na natin hanggang dito, mga kapilipi. Wala na.